What's up guys? Uh, ngayon nga pala ay August, uh, two years old na ng ating M T oh nine, no? Kasabay ng kanyang two years ay nasira yung ating stock na ano, battery. one ninety C C A yung battery niya, no? Uh, umorder tayo dito kay Sir Kenji ng baterya. Ito siya, oh. Super lightweight, oh. Kala mo laruan. <laughs> Ano yan, lithium L I F P O four na battery. So unbox ko muna. So guys, no, ang laman ng ating box ay ito, LiPo. Yan, no, K M Power na L I F P O four lithium battery. Yan, K M P nine L, twelve volts, two hundred ninety C C A. Yan yung cold cranking start. Ay, ano pala? <laughs> Cold cranking ampere, no? Yan yung pag-start niya. Para siyang walang laman, no? Napakagaan, eh, no? Hmm. Ang laman niya ay ito, oh, manual. Saka ba itong ano, tinesto, kaya gantong walang ano, plastic. So ito, chinarge na natin itong ano eh, battery natin sa makalawa. Tingnan natin kung mag-i-start pa to. Nag-i-start pa rin siya pero mahina. Nagdedelakado na rin, oh. So palitan natin guys. So guys, na naikabit na natin, na gabi na nga pala, no. Uh, ang <clears throat> honest review lang, no? Ang pa, ang hindi ko lang nagustuhan dito, yung tornilyo niya ang haba. Tukol siya sa loob. Kahit dun siya itusok sa taas, tukol siya dito. So sinapin ko na lang stock na, saka ito, pansamantagal. <laughs> So may ano nga din pala siya dito, yung test. Ayun, no. Hang, hanggang dito sa lights na to, full charge siya. Hindi ko charge niya, charge pa. Kakakabit lang natin. So, ang ano ko dito, napakagaan niya. Para siyang walang laman. Oh. Parang walang laman, pero tingnan niyo yung starting power niya, guys. So, okay na okay battery. Ang lakas. Quality. Ang ano lang talaga, itong tornilyo. Sana ma-upgrade nila itong tornilyo. Kasi stock natin, napakataba. Dito tayo, oh. Ito yung stock natin.
Sobrang bigat ng stock oh. Napakabigat. Kaliit-liit niya pero ang bigat. Parang may ano, kakaiba sa loob. Bagay tingga. Saka iba yung ano niya, anong Yuasa oh. Copper na yung ano niya, ang mga polo. So ito nga pala yung ano, stock na nut. Ito. Hindi kasi siya kasya dun sa butas ng baterya. Kaya hindi ko siya naikabit yung stock. Para siyang plated aluminum yung stock. So guys, hanggang dito na lang no. Quality itong battery sa starting power niya. Kaso yung tornilyo lang talaga. Peace out. Saka guys, no, parang napansin ko mas may, mas naging aggressive siya. Naka-mode two tayo. So,